Ayan, alright. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Panibagong video na naman tayo guys. Uh, katapusan na guys, kaya kailangan natin mag-conduct ulit ng ano, spray ng para sa mga uod yan guys. Oh. Dami ng bunga. Oh. Halos nakalabas na lahat guys. Yan. Para medyo maganda-ganda yung ano ng butil. Yan guys. Kaya pasensya na kayo guys nung nakaraan na ano, medyo hindi tayo galit tayo dun sa video natin. Kasi siguro kahit sino naman siguro magagalit ka kung nakita mo yung gano'n yung palay mo. Kaya pagpasensyahan nyo na guys. Bahala na yung nasa taas yung gumawa nun. Guys. Lesson learned din sa mga katulad nating mga magsasaka. Yan. Mag-ingat tayo. Okay. God bless us all. Alright.